Isang simple at masarap na lutuin ang aking isishare sa inyo naman ngayon, kabamba. Kaya tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito naman yung mga sangkap na ating gagamitin. Gagamit tayo dito ng miswa, pork belly, puso ng baboy at atay ng baboy, bawang, sibuyas at luya, dahon ng sili at itong dahon ng sibuyas. Tara at umpisahan na natin magluto. Dito sa aking wok pan ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika. Dahil igigisa natin yung ating bawang, luya at sibuyas. Itong lutuin na ito ay masarap ito tuwing tag-ulan o kaya tuwing malamig ang panahon. Dahil nga masarap humigop ng mainit na sabaw. Siguro sa mga sangkap na nakita nyo ay may idea na kayo kung ano yung aking lulutuin. After ko maigisa itong ating bawang, luya at sibuyas ay ilalagay ko na dito yung ating pork belly. Igigisa or isasangkutsa ko lang ito ng tatlong minuto o kaya hanggang mag-iba na yung kulay nitong ating karne. Kunting pork belly lang ito, kabamba, wala siguro ito sa one fourth. Yan, at tatakpan ko muna ito at isasangkutsa ng saglit. After naman ito ay isusunod ko namang ilagay yung puso ng baboy. Then pag nagisa naman na itong puso ng baboy ay ilalagay ko na rin itong ating atay ng baboy. Makailang beses na rin ako nagluto ng ganito, kabamba. Kasi yung una kong pagluto ng ganito ay nasarapan yung aking mag-aama. Ang kaibahan lang ng pagluto ko ngayon, kabamba, compare sa nauna kong luto. Noon ay gumamit lang ako ng pork belly at dugo ng baboy. Dahil may nakapag-suggest nung last na nagluto ako nito, sabi niya instead daw na dugo ng baboy ay pwede rin itong puso at atay ng baboy. Kaya ngayon at naisipan kong magluto nito, kaya trinay ko yung mga suggestions ng aking mga followers. Kaya pwedeng pwede ito sa mga hindi kumakain ng dugo. Itong recipe pala na ito ay tinatawag nilang batchoy. Pero sa pagluluto ng batchoy ay may iba't ibang paraan ito, kabamba. Yan, at after ko naman magisa itong ating mga karne ay naglagay na ako dito ng paminta. Medyo dinamihan ko na ito dahil mas masarap pag maraming paminta ito. At patis naman yung aking ginamit na panimpla. At isang maliit na pakete na seasoning granules. Pwede rin ninyo ilagay dito yung ating pork Knorr cubes. Wala kasi akong stock dito sa aking kusina. Kaya itong seasoning granules na lang yung aking nilagay. Pagkatimpla ko pala dito ay naglagay na ako dito ng tubig. Sapat na tubig na pagpapalambot natin dito sa karne. Fast forward yan at malambot na itong karne. Nagdagdag lang ako dito ng kunting asin dahil matabang ito. Itong Super Q na miswa naman yung aking gagamitin. First time kong gumamit ito dahil nagandahan ako sa packaging niya. Apat na piraso pala ang laman nito at dalawa lang yung aking nilagay. Saglit lang naman lutuin itong miswa kaya pagkaluto nito ay nilagay ko na itong dahon ng sili. Instead ng kinchay ay itong dahon na ng sili yung aking ginamit. Mas masarap kasi ito para sa akin.
Para mas babango pa itong ating niluluto na batchoy ay maglalagay din ako dito ng dahon ng sibuyas. Yan, at kunting pagpapakulo na lang dito ay talagang luto na yung ating batchoy. Kaya sa mga nanay dyan na tulad ko na nag-iisip ng inyong iluluto, try mo rin yung ganitong luto sa batchoy. Madaling lutuin at makakatiyak ako na magugustuhan ito ng iyong pamilya. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. Yan, at ready to serve na yung ating batchoy. Samahan niyo ulit akong kumain. Thank you for watching, Kabamba! Hanggang sa muli!